Can a single person will help to overcome the climate change? At magsisimula to sa'yo. Ako nga pala si Diowil, one of the enlightened person na want maibalik sa balanse ang kalikasan, na ngayon ay unti-unti nang nawawala.
Earth's average temperature is increasing due to human activities, primarily the emission of greenhouse gases like carbon dioxide into the atmosphere, leading to various environmental impacts such as rising sea levels, extreme weather events, and disruptions to ecosystems.
May mga ilan na tao na naniniwala sa mabilis na pagbabago ng mundo at gumagawa ng paraan para masolusyonan ito. Pero hindi pa rin sapat para mabago ito dahil kailangan nito ang tulong mo. Sa mga nakalipas na taon, buwan at araw, nararanasan na natin ang mga kalamidad hindi lamang sa ibang bansa, kundi pati na rin sa Pilipinas. Isa na dito ang lindol, bagyo at sobrang init na nararanasan natin ngayon. Ayon sa mga balita na nilabas kailan lang, mas tumitindi ang ating init sa kasalukuyan. Na ayon sa mga expert, na may tsansa na mas titindi ang init ngayong May 2024, na may tsansang umabot sa 50 degree Celsius. Ngayon, paano ang isang katulad mo ay makakatulong para ma-overcome ito? Lalong-lalo na pag ikaw ay nasa bahay mo. Merong 6 na method para makatulong na palamigin at magkaroon ng fresh air sa inyong bahay. First method, use fans or air conditioning. Ang method na ito ay makakatulong para mapanatiling malamig ang loob ng iyong bahay gamit ang aircon, or kung wala naman or gustong makatipid, pwede kang gumamit ng electric fan. Second method, buksan ang mga bintana pag may time na malamig, lalong-lalo na sa madaling araw, upang makapasok ang fresh air sa paligid ng iyong tahanan na galing sa mga puno at halaman sa labas na iyong bakuran. Third method, shade windows. Gumamit ng mga kortina or mga external shading devices upang mablock nito ang init na nagmumula sa araw para ma-reduce ang heat gains sa labas ng iyong bahay. Pero para sa akin, mas prepare ko ang mga kortina na mga may light colors like water at iba pa, depende sa gusto nyo. Fourth method, use evaporative cooling. Sa method na ito, pwede tayong gumamit ng malinis na bowl na mayroong malinis na tubig. Pwede natin tansyahin kung gaano kalaki ang gagamitin na bowl of water.
Ayon sa research na ang sapat na bowl of water ay nag-humidify at nagpapakool ng air sa paligid. Fifth method, make clean in your house. Siyempre dapat malinis ang inyong bahay. Simula sa sala, kusina at higaan. Para ang fresh air ay patuloy-tuloy na dumadaloy sa inyong tahanan dahil malinis ang inyong kapaligiran. At panghuli, na napaka-importante sa lahat, make indoors plants or trees. Sa method na ito, ikaw, matutulungan mo na ang kalikasan. Ayon sa mga eksperto, ang pagtatanim ng isang plant ay makakatulong sa paghinga ng isang tao. At ayon naman sa aking research, merong average 10 milliliters oxygen per hour during the day. Depende sa size at klase ng halaman ang matatanim. Yes, tama ang iyong narinig. 10 milliliters oxygen per hour. Example, kung meron kang 10 na mga halaman sa iyong bakuran, 10 plants times 10 milliliters times 12 is equals to 1.2 liters per day ang magsisirculate sa inyong tahanan. Katumbas na ito ng 10 katao ang makakatulong at makakasuporta sa paghinga. At imagine guys, kung ang isang barangay ay meron namang 1,000 na plants ang maitatanim, 1,000 plants times 10 milliliters times 12, meron ng 120 liters of oxygen per day ang magsisirculate sa buong paligid. May tulong na to kahit papano sa environment natin. At hindi lang yun, dahil sa isang single plants ay nakaka-absorb din ng hanggang 10 grams of carbon dioxide per square meter of leaf surface area per hour. Imagine guys, naglalabas na ng oxygen at makakatulong sa atin na i-absorb ang carbon emission na patuloy na nagpapainit sa ating mundo. At mas lalaki pa ang tulong kung mas maraming plants or trees ang maitatanim natin. Kung wala namang masyadong space para sa bakuran mo na magtanim ng trees, kaya naman siguro ang pagtatanim ng halaman sa iyong bakuran. At imagine kung lahat ng bahay sa Pilipinas ay merong tanim sa kanya-kanyang bakuran, lahat tayo magkakaroon ng benepisyo para sa ating kalikasan. Pero alam naman natin guys, na masama rin ang sobrang lamig sa ating mundo dahil meron ding ito epekto sa ating ecosystem. Kaya nga ang pinakaimportante ay maibalik sa balanse ang mundo. Dahil para sa aming mga engineer, napakaimportante ng pagkakaroon ng law of balance. Tatalakayin natin yan sa susunod na video.
Sa paglalaan mo ng konting oras na magtanim ng halaman, makakatulong ka na sa sarili mo, sa kalikasan, at maging sa humanity. Komportable ka pa sa iyong tahanan. At itong mga disaster na to na nararanasan natin ngayon ay may tsansang mabawasan. Paunti na ng paunti ang oras. Nauubusan na tayo. Hindi na kakayanin ng mundo na pagalingin ang sarili nito. Kailangan nito ang ating tulong. Ikaw, ako, at tayong lahat ang susi para makatulong sa kalikasan. Hanggang sa muli, ako si Diowil. Halina at samahan niyo akong lakbayin at tuklasin ang ganda nitong mundo.